Ano sa liig?
So ayan yung sinasabi nating budget meal lang na ano, pang motovlog. So ayan. So nakikita nyo guys, meron siya ditong lens. So meron siya ditong mic na nakasaksak. So ayan, nakaklip lang yan dun sa loob. So ito yung gagamitin natin ngayon. So kayo nang humusga guys kung okay ba pang motovlog o hindi. So ayan, panoodin nyo ito.
So cellphone lang ang ating gagamitin. So ang kailangan lang natin talaga guys dito is ano lang eh. Una, number one, kailangan natin yung cellphone, helmet, cellphone holder. So ayan guys, napakamura lang ng pakabili natin ito guys. So ayan, nakikita nyo sa screen kung magkano ang price. And then, sunod kong binili ay itong ano guys, itong lens. Ang cellphone is hindi siya wide. So pag nilagyan mo nito, para na din siya guys na action camera. So ayan, makikita nyo naman. And then, so kung iyo nakikita, narinig pala. Yung boses ko, syempre, meron tayong gamit na mic. Yon. So kailangan din yung bumili ng mic para mas okay na okay yung inyong pagbablog while driving. So yan guys, nandito na tayo ngayon sa may Tagas. Dito tayo sa Tagas. Malapit na tayo sa malapit tayo guys dito sa SM City Daet. So yan. Shoutout nga pala sa lahat ng mga taga Daet. Shoutout sa lahat ng mga tricycle driver dito na napakababait, masisipag, kahit umulan, uminit ay nagtatrabaho pa rin para sa kanilang mga mahal sa buhay. So ayan guys, ang haba ng pila nila dito. So yan. So nandito na po tayo ngayon sa SM City. So ang video ito guys ay tayo nagtitesting nitong ating bagong pang motovlog. Ito naman kasi ay ano lang, budget meal lang ba. Pero kung may kakayanan ka bumili ng Insta360, ay bakit hindi, mas maganda yun. So ayan guys, katulad ko na baguhan pa lang sa pag-vlog, so kailangan lang muna natin yung mga budget meal lang. So hindi tayo bibili ng mga mamahalin kasi saan naman tayo kukuha nun. Pero kung papanoodin mo ang video at i-share mo ito, baka time will come, nakabili din tayo ng mga ganong gamit. So yan. Op. Ang galing ni Kuya mag-drive oh. Ganyan din ang gusto ko mga drive, yung talagang papasok ka bigla at matutulala sa iyo mga driver na nasa paligid mo. Congrats, ang lupit mo sir.
Para sa mga gustong mag-motovlog, ito lang ang mga kailangan nyo. Katulad ng aking binanggit kanina, kailangan nyo lang ay mobile phone. Yan, mobile phone and then lens. Bibili din kayo ng lens para ang camera ninyo ay malawak ang natatanaw. So yan. Huwag niyo din kakalimutan na bumili ng mic. So napakamura lang yan guys. Ayan, nandito na tayo sa tulay. So ito ang mahiwagang tulay. Alam niyo kung bakit guys? Doon sa kabilang linya makipot. Dito sa linyang ito malawak. Ayun. <laughs> Yan mo guys, oh, dalawang linya dito, doon sa kabila isang linya lang. So yun, kaya mahiwaga itong tulay na ito. <laughs> Minsan dyan nagigit-gita ng mga sasakyan. So yun nga pala, kapag ka ako'y namamasada, dito ako napunta. Ito ang aking pinipilahan. Kasi kapag ka mahina naman ang pasahero sa labas, mauubos lang yung gasolina mo kaikot-ikot. Kapag ka wala kang diskarte, baka umabot ang maghapon, ubos lang gasolina mo, kakaunti ang binta mo. So yan guys, nandito ang pinipilahan ko. So wala ngayon yung mga tropa natin. So ayan. So ito nga pala ang Bonox Toda. So ayan, may makikita tayo dito tatlong mga gwapo. Sir, ano mga pangalan niyo, sir?
Oh, no, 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 no.
Travel vlog, moto vlog, eh napakaganda niyan. Sinasabi ko sa inyo. Araw-araw kayong gumala, mag-stroll kayo. Yan. Puntahan nyo yung pinakamagagandang lugar dyan sa inyo at nang mapanood naman natin yan. So yan, shout out nga pala dun sa kakilala kong motovlogger. Yan, si Alman Kit. Bisitahin nyo ang kanyang channel sa YouTube. At ganun din, shout out kay Idol Bicolanong Negro. Yan, sikat na yan si Bicolanong Negro. Shout out din kay Casiano Balaguer. Shout out sa inyong lahat. And then shout out din sa ating mga mababait na viewers. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa ating mga star senders. Yan, shout out kay Jennifer Burlagdan. Lagi po yung nagsisend ng star. At shout out din kay Jay Malara na lagi nagsisend ng star. At ganoon din kay Boss Marjan Rico. Yan, shout out. Sana makarating kami dyan sa inyong shop sa Pangasinan para mahaba-habang vlog ang ating gagawin. So ayan guys, nandito na tayo sa Camambugan, Purok Dos. Ayan, malapit na tayo sa Diversion Road. So ito nga pala ang terminal ng Superlines dito sa Daet. Ayan, dito naman sa katapat, DLTB. Ayun. Wow, ang sweet naman nila. Ang kasya pa daw saro. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Up. Tik na tayo nun ah. Buti nakatigil. So, yan guys. Nandito na tayo sa saradong daan. Close lane daw, keep right. Lagi naman para itong babae. Alam mo ba yung babae? Always right.
Paano masabi?
<laughs> Mga babae nga naman, always right. Kahit tanungin nyo pa si Madam Junalyn.